Hello po sa inyong lahat. Tayo nga po pala ay magsisigang ng bangus. At nakahanda na po yung ating gagamitin, yung ating gulay, okra, sitaw, labanos, at saka may kangkong din po tayo. At nakahiwa na rin po ako ng mga rekado. Yan, may bawang, sibuyas at saka luya, kamatis. Ito na rin po yung ating bangus. Nalinis na din po natin. Lahat po yun ay atin na pong nahugasan. Habang nga po pala tayo nag, naghahanda ng ating pangsigang, mga gulay, saka yung rekado, naghihiwa. Ayan, nagpakulo na rin po ako ng tubig at kumukulo na po at atin na pong ilalagay yung ating mga rekado. Ilagay na nga po natin yung mga rekado natin. Ilagay na rin po natin yung ating kamatis. Hintayin lang po natin lumambot yung kamatis at ating pong dudurugin. Yun po yung pinakang asim po niya. At bawal po ako ng sobrang asim. Dahil nga po acidic ako, ay sumasakit po yung aking tiyan pag nakakain ako ng maasim, maanghang. Ayan. Shout out nga po pala sa mga may hilig sa sinigang na may sabaw. Ayan. Malambot na nga po pala ating kamatis. Atin na pong dudurugin. Yan po yung pinakang asim ng ating sinigang. Ayan, durog na po yung ating kamatis at kumulay na po siya sa tubig. Ating sabaw. Ilalagay na natin yung ating bangus. Ilalagay na din po natin yung ating gulay. Okra at saka sitaw. Saka po yung ating labanos. Ayan. Mamaya na po natin lalagay yung kangkong. Sa huli po yun. Madali lang po yung maluto.
Lagyan po natin ng asin. Ang si Kakulot po ay mahilig sa gulay, kaya maraming gulay ang ating nilagay. Tatakpan po lang na, tata, takpan po natin para maluto po yung ating gulay. Ayan. Malambot na po yung ating gulay. Tikman po natin kung okay na po yung lasa ng ating sabaw. Hmm, sarap. Sarap po siya pag ano, kahit lang po ang pang-asim ay kamatis. Lalagyan na din po natin yung kangkong. Para, para po itong ating niluluto ay para pong sinigang sa gulay dahil marami pong gulay kaysa sa isda. Ang gusto ni Kakulot ay maraming gulay. Ayan. Kaya dinamihan natin ng gulay. Lagi po pa ako nagsisigang ay maraming gulay. Takpan po natin. Hintayin lang po natin maluto yung kangkong. Ayan, at luto na po yung ating kangkong. Kaya luto na ang ating sinigang na bangus or sinigang na gulay. <laughs> Dahil nga ang daming gulay ng aming sinigang. Hmm. Una pong nauubos sa amin ay gulay. Dahil favorite talaga ni Kakulot. At ako rin po naman ay mahilig sa gulay. Saka din po si Han.
Yan na po talaga. Ayan, at, ayan, at luto na po ang ating sinigang. At atin na pong aahunin. Papatay na po natin ang apoy.